Ang galing mo talaga, boy.
Tirador yan.
<laughs> Iba ka talaga, boy.
Basta si Kake.
Eh.
Ayun, no, tingnan mo, alam na alam mo.
Una na.
Oo. Ay, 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 ay. Nagalit yan. Ay, oh. Dahil mo pa eh.
Ang pangit ang trip niyo, pre.
Kaya nga.
Boy. Si Vince.
Ewan ko.
Tulog.
Oh. Ano yan?
Baklasin mo.
Palo ko sa'yo.
Baklasin mo yung gulong.
Gulong?
Tanggalin mo yung dalawang gulong. Ito. Ayan.
Gulong?
Oo.
Gagawa pa, paano gagawin yan?
Basta tanggalin mo kasi. Kaya mo ba yan?
Pahamak yan. Oo.
May tools pa.
Pahamak yan, ke.
Anong pahamak ba?
Pain yan.
Boy, gaganti lang tayo, ha?
Ngayon, ha?
Ha?
Sige.
Tanggalin mo, kaya mo ba tanggalin yan?
Oo ah.
Yan lang gamit mo. O kukuha pa tayo.
Oo. Hindi ako kukuha pa tayo ah. Puta isa.
Ge, ge. Yan.
Bagsak mo.
Kuya Bong, i-ano mo naman kasi, Kuya Bong.
Kaya ba?
Mm.
Gusto mo, baka magising pa yung ke. Ang galing mo talaga, boy.
Tirador yan.
<laughs> Iba ka talaga, boy.
Basta si Kake.
Eh.
Ayun, no, tingnan mo, alam na alam mo.
Una na.
Oo.
Teka lang kasi, di pa tapos eh.
Sige, pati unahan.
Kaya nga. Basta,
Yan. <laughs> Isa pa.
Oras, eh baka tumaw ba?
kumuha ka ng ano ron,
Kuya Bong.
Sangkalan.
ng...
Ana.
Pwede ba ikaw sangkal dyan?
Hindi, anto. Dadaling ko na.
Hindi, pangkalso yan eh.
Saan mo dadalhin yan?
Tago natin.
Kumuha ka ng kwan.
Tago natin dito yan. Galing mo, boy.
Uwa.
Tago na ulit yan. <laughs>
Ano to, ganito na?
Hayaan mo siya dyan. <laughs> Oo, oh, iwan niyo dyan. Sige. Motor ni Gagi.
Ayop. Baka rin. Huwag lang sasakyan, mawawasak yan.
Ay, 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 ay. Nagalit yan. Ay, oh. Daig mo pa eh.
Ang pangit ang trip niyo, pre.
Kaya nga. Ito, ito.
Ba't nawala eh?
Kapitik pa eh, ito yung gulong.
Sama si Rom. Mamad tayo ni Gagi.
Anong hayop na to?
Tinanggal.
Palit ang butyo wala.
Ang ina, naririnig ko kayo dyan. Hayop kayo. Okay na nyo, ibalik niyo yan. Sino nagtanggal nun? Sino nagtanggal nun?
Tatay ako.
Hindi ako boy, teka lang.
Sino nagtanggal nun?
Teka lang, tatuloy kita.
Ang lakas ng trip niyo, ano?
Marunong ba ako gumawa? <laughs> Guro, si marunong gumawa sa amin, sino marunong pumesa sa amin?
Kuya Bong.
Yung mga sige no.
Kuya Bong, kakapi ko na yung trip niyo.
Yung mga sige no.
Gagamitin ng tao, tanggalin niyo yung gulong.
May binibenta ka ba?
Oo, ito. May binibenta ako. Gulong ba kailangan?
3,000 na lang ako.
Yabang.
Bahala ka dyan.
Hindi, lilinisin lang namin para maganda yung linis.
Ayusin niyo yan.
Oo.
Pag di niyo inaayos yan, hayop kayo para kayo mga gagaw na, tatandaan niyo na. Ibalik niyo dun yan!
Balik natin. Hindi ko na kaya balik yan. Tulungan mo ako.
Ibalik niyo dun yan!
Sige, kayo, umuwi na.
Ano?
<laughs> Sige kake. Sige kake.
Umuwi na. Wakbo.
Ako na ba?
Wakbo na.
Doon yan.
Boy.
Nananahimik yung motor ah. Lakas ng tama niya ano.
Kaya mo na. Babay na.
Ano? Doon na kayo.
Kaya mo ibalik yan? Ay! <laughs>
Uwi kayo.